Hi guys, so isang magandang araw na naman guys, no. So dahil harvest na naman namin ngayon guys, so another blessing na naman guys. So sabi nga nila guys, pag may tinanim, may aanihin. So ito yung nagbibigay saya sa aming mga farmers guys, no, sa araw ng anihan, no. Kagandahan ng ampalaya itanim guys o ibang gulay kasi dalawang beses ka mag-harvest sa isang linggo. So doble yung panalangin mo sa isang linggo, no. So masaya lang tingnan guys na nakakaani na ng mga tanim. So, ito yung harvest namin guys. So mga 600 na puno lang to guys. Baka abot ng 200 kilos to ngayon, no, sa 44 days na simula nung matanim yung ampalaya ko. So ito ngayon guys, nag-harvest kami guys. So ganyan karami yung ampalaya guys, no. 44 days guys, no. Makaabot na ng 200 kilos to ngayon. So magkatabi-tabi yung mga bunga guys, oh. Ganyan karami guys. So yun lang guys. Happy farming sa lahat, no. Thank you for watching guys.